Biglang bumaba kasi nakaano tayo.
Ay, grabe ang dami.
Ay.
Dahan-dahan idol. Huwag mong ano, bilisan kasi nakakawala sila pag ating binilisan.
Ano, sige na, yan.
Ay.
Wow.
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 Dami. Ano, dami. Sigurado dyan sa taas mga idol. Dyan, dyan, dyan. Dyan talaga namumugad.
Yun o.
Dyan namumugad yung mga napakaraming iba't ibang klase ng mga isda. Ayun oh, ang laki mama oh. Oh, naswertehan mo talaga yung may kulay idol.
Yun, yung paakyat mga idol, sa paakyat na.
Sarap yan. Ayan, shoutout sa viewers natin ngayon kay Mami Jocelyn Moreno. Shoutout po sa iyo idol.
Ayun. Yun na yun, paakyat na sila.
Pag sa mga nag-comment po, ay, hindi po natin mabasa ang inyong mga comment.
Dami!
Kasi mahina po. Ayun! Anday, ang ganda! Mahina po ang kanyang signal mga idol. Ayun!
Wow.
Wow! Wow, ang dami!
Wow.
Wow! Sige idol, sige, sige!
Wow, ang dami.
Doon, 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 doon! Ayun!
Idol, pakita mo!
Ay, ang dami!
Konti, konti.
Wow!
Ay, siguraduhin mo idol, mapuno na yung ating...
Ayun.
Wow! Ayun!
Oh, ang konti.
Wow! Puno, puno, puno!
Konti naman yan.
Ayun!
Ang konti.
Sige! Wow!
Oh.
Fish on!
Yan, harvest talaga.
Harvest!
Harvest time mga idol.
Ayun pa!
Wow.
Ang dami pa doon!
Dami!
Uy, nahulog idol!
Wow.
Sa viewers natin ngayon, tingnan natin ngayon ang ating
Sayang.
Pakita mo idol!
kaibigan. Ayun o!
Oh, yun.
Kahintay niyo pa yung mga yan, idol!
Oy, stampede na! Stampede na!
Uy! Uy! Uy!
Oh, ang konti idol.
Ano yung mga idol?
Ang konti, ang konti.
Ay! Oh, may dalag na tayo!
Wow, ang konti.
Uy!
Oh.
Ah!
Oh.
Wow! Wow!
Wow.
Ayun na. Grabe! Shout out kay Mami Jocelyn Moreno.
Ayan!
Ayun! Ay, wow!
Wow!
Uy!
Wow!
Ay, grabe ang dami!
Harvest time!
Ay!
Oh! Idol! Oh!
Ay! Oh, hindi sila makababa.
Pakita mo idol!
Maganda pala yung ganito mga idol. Yung naharangan natin sila.
Ang dami oh!
Ayan na. Harangan natin sila.
Dami!
Ah! Uy!
Woo!
Ah!
Woo!
Yee! Oh! Oh!
Ayan!
Saan kayo ngayon? Wala na kayong lulusutan. Ayan, harvest time.
Oh!
Yun.
Oh!
Grabe ang dami.
Oh!
Uy!
Oh! Grabe!
Yun. Talaga naman, napakarami. Ah! Sige, idol. Sige. Ayun. Ano? Kaya ba?
Grabe!
Kaya ba? Ay, dami. Ay, sobrang dami talaga idol.
Oh!
Oh. Pagod na ang ating kaibigan mga idol.
Pagod na.
Puno na!
Ayan. Punong-puno na. Ay, sobrang puno na ang ating
Puno na.